Ito ang Mountain of M. Isang lugar na siguradong suwak para sa isang family adventure. Ngayong araw, dito ang destinasyon natin.
Ah, ito na ito. Naalala ko na to. Okay, diretso.
Yung merong magandang damuhan, yan na yan. Merong isang paahon na mataas dyan eh. So, nandito na tayo guys sa isang kalsada na to. Nagsanga eh. May isang pakanan, tapos may isang pakaliwa. Hindi namin alam kung saan banda. Actually, dati nakapunta na tayo dito dati.
Tagal na.
Tagal na yun eh. Sobrang tagal na. Kalimutan na namin yung ano, yung daan. Doon sa pupuntahan natin, hindi rin kami nakapasok. Doon hanggang doon lang tayo sa labas.
Oo, may gate na sila.
Yung sinasabi natin na maganda. Right side. Okay, copy. So yun, nakatanong si Ma'am Jing sa kanan daw. Yan na yung Mountain of M na andyan. So kailangan lang natin lakbayin yan, tapos meron daw gate papunta doon sa kabila. Doon tayo magpa-park, tapos makakarating. So siguro mga nasa ano na kami nag-travel, mga 1 hour or 45 minutes. Medyo matagal lang kasi paahon. Nandito na tayo, nakarating na tayo sa entrada. Doon pa kuya sa bundok na yon, yung kabila, o dito lang?
Dito lang.
Pagbaba natin dyan, ahon na konti, tapos doon na tayo.
Pahon lang kunti. Oh.
Okay. Si kuya ang kasama natin. Yan. Yung mga gamit, isasakay natin sa karusa. Tapos, tayo lakad lang tayo.
Kita niyo yung kalabaw.
Ha?
Kita niyo yung kalabaw.
Ano nakita mo? Ano nakita mo? Ano nakita mo, Mer?
Ano sabi ng kalabaw?
Ma. So, ito na guys. Ito na yung mga gamit natin. Dito na nakalagay na dito.
Tawag yan, na pamalo.
Sasakay natin dito sa karusa para isang lakad lang tayo. Isang lakad lang papunta doon, hindi tayo pabalik-balik. Ito na. Karusa ang solusyon.
Now I'm right here, thinking, what am I gonna do? Now I'm right here, thinking, what am I gonna do?
Ay, ano ba yun?
Now I'm right here, thinking, what am I gonna do?
Ano, ang kumusta kayo ni Mermer? <laughs> Ah! Ano, kumusta Mer? Ang enjoy? Enjoy, Mer? Mer?
Sabi niya, pagod na kayo, yun lang.
Mer? <laughs>
Recover lang kami, ma'am. Recover. Guys, nandito na tayo ngayon sa Mountain of M at yan ang ganda.
Bilis mo. Wee! Yee!
<laughs> Ibang klase din talaga. Iba yung vibe niya, sarap ng hangin.
Sarap ng hangin.
Actually, sabi nila may ilog daw doon sa baba.
Oo, naririnig siya.
Mamaya pupuntahan natin, naririnig din namin yung lagaslas ng ilog. Puntahan natin mamaya. Dito tayo papunta. Dito yung setup ng cooking-cooking. Pag nasa ano tayo ngayon, nasa gitna talaga tayo ng bundok. Pag makita mo dyan, bundok, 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 bundok. Tapos ito yung bahay. Yan. Tapos dito yung setup ng cooking-cooking ngayon. Dito sila magluluto.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Good morning mga ka-rider. Umaga kami nagising. <laughs> Umaga, alas 7 na. Pero kanina lumabas na kami ni Mermer. Ayun na si Mermer, hanap-hanap na ng dog. Hanap na ikaw, dog?
Yun yung dog kasi nainggit siya sa dog. Yun na yung dog ko.
Saan?
Malayo na, oh.
<laughs> Gusto niya rin magpunta doon.
Gusto niya na magbaba. Basa.
Gusto mo magpunta doon sa dog?
Basa yung damo.
Be, gusto mo magpunta doon sa dog?
Ta, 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 ta.
Ha? <laughs> Aba, nakashoes na yan ah. Aba, nakashoes!
Malamig.
Go na ikaw sa dog? Go na ikaw sa dog?
Init. May basa pa nga yung ano.
<laughs>
Basa pa yung damo, mer.
Sige, mamaya, maya.
Oh,
Ngayon, Mer, samahan mo na lang ako, Mer. I-house tour natin yung mga ka-rider natin. Pagpasok niyo sa bahay, ito yung kitchen nila. Ayan. Yan o. Ito yung sahig oh. Talagang, naaalala ko yung mga dati talagang mga bahay. Yan o. Yan, ito yung kitchen. Ito yung CR, may CR dito. Tapos may exit dito. Yan. Diba? Yan. Tapos puntahan natin dito yung kwarto. May natutulog pa dito yung cooking-cooking. Yan. So dito, tingnan nyo guys. May natutulog pa dito eh. Yan o. Yan. Dito kami natulog. Yan yung cooking-cooking. Tapos dito kami. Yan o. Malapad. Tsaka ang lamig dito. Ang lamig dito. Kahit na hindi ka na mag-fan. Ito na may extra room sila dito. Buksan natin.
You know, oh, another room dito. Yan. Yan. Another room. Tapos, dito may another room pa. Ayan. Ah, nakalak na. Ano, hindi na natin mapasok. Nakalak na. Pero may another room yan. Yan. So, yan yung bahay dito. Yan. Puntahan natin dito sila Murmur. Dito na si Murmur. Nagtutour-tour. Tara guys. Ah!
Good morning, Carabao! Ay, siya? Nagtingin siya yung Carabao. Hindi niya makita. Ayun na, ayun. Good morning, Carabao! Yeah. Tawagin mo, tawagin mo. Tawagin mo yung Carabao. Tawagin mo, dali.
Saan kayo?
Ilog sa may baba sa may falls.
Okay, kape, kape. So,
Kalimutan yung tubig nyo.
tubig lang at saka, sir, confirm ko lang tubig at saka biscuits lang ni Mermer yung dadalhin ko.
Oh, yan lang, yan lang. Oh, yan lang.
Kape, kape. So, doon sila guys sa ilog daw. Diyan, oh. Ilog na may falls dyan sa baba. At yun yung pupuntahan natin. Tara, tara. Ito yung maganda dito kasi nasa bundok siya. Tapos mga saglit lang talaga, mga 3 minutes lang yung lakad. 2 minutes to 3 minutes lang. Nasa baba lang talaga siya. Yung ilog na may mini falls. Hoy, ito na guys. Haha! Yan oh. Kamusta ang ilog dyan? Okay naman?
Super ganda.
Super ganda daw ng ilog ah. Yeah, uy, andito na pala si Murmur. Murmur! Ligo ikaw ilog?
Apa!
<laughs> Ito na guys. Oh. Ay, may naliligo na. Meron daw malalim sa taas, ma'am? Sa falls. Eto na, titistingin na natin ang tubig. <laughs> Talaga si Mermer, Mermer. Gusto mo maligo? Nalamigan ka? Enjoy siya magtingin sa mga puno. So may mga ibon, ayan o. So ito na guys yung isa sa mga falls dito. Ayan o. Falls. Mini waterfalls. Pero pa doon sa taas. Shh, pababa. Tara, testingin natin yung tubig.
Good, good.
Malalim, Des?
Malalim masyado hanggang...
Hanggang saan? Woo! Lamig, Des! Oh, lalim! Wow. Ah!
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, You and I can weather any storm.
Lalim! Lalim, lalim doon! Oh! Ganyan masyado malalim na.
You and I, we got it. We don't need no more.
Lalim doon?
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Alright, nandito na tayo sa ano na naman, malungkot na parte ng video natin, yung magpaalam. <laughs> Pero okay lang kasi marami pa na mga susunod eh. Ayan o. May mga tropa natin dito. At secure na yung gamit. Talagang tinali talaga ni Kuya. Yan, ate, thank you very much ate ha. Salamat sa pag-welcome ninyo dito sa amin. Tsaka kay Kuya, thank you Kuya. Thank you very much. Alright, so hanggang dito na lang ang video natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
You'll be just fine. You'll be just fine.